Good morning, everyone! Nandito tayo ngayon sa dating Kai Tak International Airport dito sa may Kowloon Bay. Ayan. Iikot ko muna kayo. Nandito ako habang inaantay ko na matapos ang operation ng aking anak. Ito yung building kung saan siya ngayon. Nandyan ang operating theater ng Hong Kong Children's Hospital. At yun naman parang wings na yun, yun ang daanan pagkatapos ng operation na papunta dito sa building kung saan ang room ng aking anak. Ayan. Ito ang Hong Kong Children's Hospital dito sa Hong Kong. Ang bilis nilang ginawa. Noong pandemic lang to. Ayan, ang kanilang park dito sa baba. Ang ganda. Tignan nyo ang luwang. Ito naman, yung pinaka-park kung dito na nag-i-spend ng oras, yung break time ng mga guard, dito sila kumakain. Ang ganda, tignan nyo. Diba? Nakaka-refresh. At ito naman yung lake. Ayan, oh. Ayan, ang ganda. Ang daming mga building na kinoconstruct pa hanggang ngayon. Ayan. Ang ganda. Parang ano, nasa BGC tayo. Ayan. Oh. Masyadong worried kasi ako kaya nag-video muna ako bago ako aakyat ulit sa taas. Kasi 3 oras na, hindi pa rin tapos ang operation ng aking anak. Kaya dito muna ako. Tignan ito, i-video, anti-stress para maalis yung aking kaba. Ayan. Medyo maaraw pero malamig-lamig pa rin ang simoy ng hangin. Kasi February pa lang, malamig pa rin. Pero hindi na kagaya noong bago mag-Chinese New Year na sobra-sobra talaga ang lamig dito sa Hong Kong. Kaya sa mga katitas natin dyan, <coughs> ay sorry, inuubo pa rin ako hanggang ngayon. Please pray for my son's successful surgery na sana magiging maayos ang lahat, lalong-lalo na ipag-pray natin ang mga doctors, ang mga surgeon, at ang buong team ng cardiologist na sana magiging matagumpay ang third operation, ang pagpapalit nila ng valve ng puso ng aking anak. Maraming maraming salamat po sa inyong mga prayers in advance. At sana po ay huwag po kayong magsasawa na ipagdasal natin ang mga taong nangangailangan. Ayan.
Babalik na po ako sa building para tignan ko kung ano na ang nangyayari sa operating theater. May mga kasamahan ako doon na mga mommies na nag-aantay sa kanilang mga anak din na inooperahan kasi iba-iba naman ang aming mga issues pagdating sa health. Kaya magandang magandang umaga sa ating lahat. Ayan, ang ganda-ganda ng hospital dito at napakalinis po. Ayan, papasok na po ako sa loob at good morning po sa ating lahat.